Ang aming representasyon ay kaugnay sa sinabi ng ating pambansang bayani na si Jose P. Rizal. Ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Ipinapakita ng sangkabataan ang kaisipan ng kasalukuyang henerasyon. Magsasama-sama tayo at ipatuklas ang ating kaalaman para sa bagong Pilipinas, ang kabataan bilang pundasyon ng pagbabago. Ang mga kabataan lang din ang magkakaroon ng pagkukusa upang baguhin ang bagong Pilipinas. Ayusin at ituwid ang mga pagkukulang na ito at itulong ang mga kabataang ito. Mas dumadami ang karespe-respeto at magalang at masipag na mag-aaral na kabataan. At tunay ngang isa sila sa kabataang naghahandog ng bagong pagbabago sa bagong Pilipinas. Masasabi din natin na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Ngunit kapuna-puna ang mga pagbabago sa mga kabataan noon at ngayon. Marahil dala rin ito ng mabilis na pagbabago sa ikot ng mundo, modernisasyon, sa teknolohiya, paggagamit ng iba pa. Masasabi ang mga kabataan noon ay higit na magalang, masunurin at mabuti. Tumatatak sa pag-aaral ng mga matatanda. Sa kabataan noon dahil tiyak sil na kanilang sinusunod ang mga utos ng kanilang magulang, sa paaralan, at iba pa. Masasabi din natin na ang kabataan pa rin ay pag-asa ng bayan hanggang ngayon. Dahil sa ngayong mga kabataan ay determinado na silang maabot ang kanilang mga pangarap. Sila'y mayroong lakas, kasipagan ngayon. Masasabi nating, oo, marami ang pagbabago ng kabataan ngayon at noon. Ngunit tumatak sa isip nila na mayroon silang pangarap na itatak sa kanilang utak o tutuparin ng sangkabataan. Ang Bagong Pilipinas ay isang matatag at pambansang balangkas ng mga ideya, pagpapahalaga at paniniwalang layunin, bigay inspirasyon sa buong bansa na nagkakaisa at nagsusumikap ng bagong husay tungo sa pagtaas ng antas sa Pilipinas, pagtungo sa bagong tagumpay. Ang pundasyon nito ay ang malusog na kamalayan at isang kolektibong pangarap para sa magandang kinabukasan ng sangkabataan. Kabataan ay pag-asa ng bayan. Ang pagsulong ng bagong Pilipinas, ang kabataan bilang pundasyon ng pagbabago ng ating Pilipinas.